Gemini, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong December 16 to 31. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video at sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating TR's Bracelet, message lang po kayo dito sa ating Facebook page. Nasa description box na po yung link. Kiklik nyo na lang po yon. Okay? So, pwede nyo pong panoorin yung inyong other sign, Sun, Moon, Rising, and Venus. Paulit-ulit ko po yung sinasabi sa inyo nitong mga nakakaraan, lalo na dun sa 2025 reading natin. Now, na kung hindi po kayo makaresonate dun sa reading, try nyo pong panoorin yung inyong other signs. Tignan natin. Ano po yung pwedeng maganap kay Gemini? Okay, we have crying over you. Pero mukhang tapos na, no? <laughs> Tapos na kayong umiyak dito. Ayan, mukhang naubos na yung luha mo. Kasi nakabaliktad na siya eh. Sad, hurt, and upset. Okay, so pwedeng meron po dito, bago matapos yung taon na to, no? Is totally moved forward na po kayo. Naka-moved on na talaga kayo. Meron tayo ditong clout hungry. Says anything, does anything, make up dramatic. Okay. So, ayan. No, may tao dito na pwedeng naninira sa'yo. Lahat gagawin niya. Parang nagpapaawa. Okay, may ano dito, may pa-victim dito. Gemini, no, sa paligid mo, mag-iingat ka. Yung tipong ikaw yung sinaktan ng taong to, pero dahil kasi matapang yung iba sa inyo, di kayo masyado nagpapakita ng emotions, kaya nyong kontrolin, no, yung inyong emosyon. Tapos ngayon parang ikaw pa yung lumalabas dito na nagpapaawa. Ikaw yung lumalabas dito na masama, 'di ba? Ikaw yung parang binabato sa'yo, yung taong to binabato niya sa'yo kung ano man yung ginawa niya. We have bankrupt. Dati may tinutulungan ka pa dito. Parang tinulungan mo yung taong to eh para makabawi siya, no, sa bankruptcy. Or makabawi siya kung negosyo man to. Basta nalugi siya, ganyan. Naubos yung pera niya, naloko yung taong to. Pwedeng pinahiram mo to ng pera. Okay, nung nakabawi na yung taong to, pwede po na binaliwala ka na at pwede po na hindi na binayaran yung utang niya sa'yo. Parang bigla na lang naglaho. Tapos ngayon, parang gumagawa to ng kwento para sirain yung pangalan mo. Baka pinapalabas niya, siya pa yung ano, siya pa yung tumulong sa'yo, ganun.
Tignan natin. Or hindi about dito yung, hindi niya about dyan pinupunta yung paninira niya sa'yo kung hindi sa ibang bagay. Kaya ayun talaga, no, wag talaga kayo magkikwento ng mga bagay-bagay, mga personal, too personal sa ibang tao. Kahit sabihin nyo pa na kaibigan nyo kasi pwede kayong baliktarin yan. Pwede talaga nilang gamitin sa'yo yung nalalaman nila against, oo, yung nalalaman nila against you. Check natin yung energy mo. So parang may problem ka dito or ginagawan ka ng problema, no? It's either ginagawan ka ng problema ng tao na yon. Tignan natin. Dati siguro iniiyakan mo pa kasi, syempre, nalulungkot ka dahil nasasaktan ka din kasi tinulungan mo yung tao na yun eh. Tapos ngayon binabaliktad ka niya. Tignan natin. Pagdating naman po sa energy mo, Gemini. Meron tayo ditong Four of Wands. So matatag ka pa rin. Ayan po. There's still stability pa rin naman pagdating sa iyong life, okay? So, pwedeng wala namang nasira yung taong to. Actually, parang pag may kinikwento nga siya sa ibang tao about you, yung sarili niya yung sinisira niya. Kasi pwedeng yung mga kinikwentuhan niya, alam yung nagawa mo para sa taong to. So, siguro hinahayaan mo na lang din at ito, mas nag-e-enjoy ka pagdating sa iyong buhay. Mukhang magiging masaya naman talaga yung last 2 weeks of your 2024. Tignan natin pagdating sa energies around you, we have the Lovers. Okay, parang mga in love ang mga tao sa paligid mo. <laughs> Ayan po. Mga nagkakaintindihan naman po. So, tignan natin. Uy, mukhang marami kang a-attenan dito. Baka may mga magpapakasal. May mga kasalan ka dito. Mga celebrations ka na a-attenan. Ngayong, ayan, ngayong 2 weeks na to. Mukhang mapaparami ang kain mo, <laughs> Gemini. So, hinay-hinay lang. Check naman po natin pagdating sa trabaho. Okay, so work, we have King of Pentacles. So, ayan po, mataas, no, yung tingin sa'yo na dyan sa trabaho. I mean, ginagalang ka, pinagkakatiwalaan ka talaga. We have the Magician. Feeling nila wala kang hindi kayang gawin. We have Page of Wands. You're very focused talaga pagdating sa work. And nakikita ko dito, pinapahalagahan mo talaga yung trabaho mo. Ayan po. So, meron dito, no? Pwedeng malaki talaga yung naging contribution ninyo pagdating dito sa trabaho. Pwedeng, ano na, nasa edge of bankruptcy na yung work ninyo, yan, yung company ninyo, pero pwedeng may nagawa ka dito. Okay, yan o.
So, mag-ingat lang din kayo kasi tignan natin ano yung tingin ng co-workers mo sa'yo. Seven of Cups. Ayan, parang may pinaplot sila against you. Oo. Tapos, ano ka kasi ano ba yun? Threat ka sa kanila. Yun yung nafe-feel ng iba mong mga coworkers. Hindi lahat ng coworkers mo, pero meron po dito. Ganyan yung nafe-feel. Isa tong ano, water signs, Cancer, Pisces, or Scorpio na iyo pong coworker. Kaya mag-iingat ka dyan. Oo. Tingnan natin pagdating naman po sa kaperahan. Sa kaperahan, we have Five of Cups. Ayan. Medyo <laughs> nanghihinayang talaga kayo, no? Dun sa mga pera na nasayang po ninyo. Dun sa maling tao. We have Justice. Parang gusto nyong bawiin. I mean, some of you, kung mali yung word ko, kung tinulong nyo to, syempre hindi na. Pero ito kasi, tinulungan ninyo, pero utang yon, no? I mean, nung mga time na may problema yung taong to, ikaw lang yung nandyan. Pero syempre, di mo naman pwedeng ibigay. Ibigay lamang, no? Yung <laughs> perang kailangan niya. Syempre, utang po ito. Kaya lang kasi pwedeng yun nga, kung ano-ano na ginagawang issue sa inyo, tinatakbuhan na po kayo. Pero ayan, sinasabi kasi dito, pwede nyo namang daanin yan sa batas. Oo. Yes po, yung iba sa inyo. Three of Pentacles. Mababawi nyo pa naman daw po yung pera. Or sabi natin, mababayaran pa rin kayo. Four of Swords. Tsaka malinis naman yung konsensya mo dito. No, huwag kang matakot na bawiin or singilin yung taong to. Maron, singilin pala. Huwag kang matakot na singilin yung taong to dito sa pagkakautang niya sa'yo. Tignan natin pagdating sa, ayan, meron naman po kayong paparating na pera dito bago matapos ang taon. So, check natin pagdating sa business. If may business po kayo, we have Five of Wands. Meron tayo ditong Five of Pentacles. Sige ko pa tayo ng isa pa. We have the Star. Okay, so medyo nangangamba yung iba sa inyo, no? Kung kayo ba ay makakabawi ngayong ano na to, ngayong taon. Or ngayong 2 weeks na to. Kasi 'di ba ito na lang yung time ninyo para makabawi, para kumita pa, para dito sa taong 2024. So pinapakita naman po dito pwedeng times 5. I don't know kung mababa ba yun para sa inyo. Pero pwedeng times 5 po yung kikitain ninyo ngayong ano na to, ngayong 2 weeks na to. Pero hindi pa rin naman kayo nawawala ng pag-asa. No? Pero may struggle kasi dito eh. Sa ano ninyo, sa business ninyo. Ayan, medyo nag-struggle kayo. Pwedeng sa puhunan. Ayan po, yung iba sa inyo nag-struggle kayo kasi pwedeng madami na kayong competitor. Pagdating dito sa inyong business.
Check naman natin pagdating sa family, we have Temperance. Okay, we have Two of Swords. Eh, di ba nag-uusap dito sa family members nyo? Parang may isa dito na oo, malaki yung tampo kayo ba yan, Gemini? The Sun. Pero mukhang maayos naman kung ano man yung problem dito pagdating sa family po ninyo. Pwedeng, ayan, sabihin natin yung family nyo, maging maganda pa rin naman yung ending ng 2024 po ninyo. So kung ano man dito yung mga misunderstanding, meron namang handang magpakumbaba. So kung kayo man yung walang ano dito, no, wala kayong kaaway or what, ayan po. Okay naman siya. Pwedeng may family members lang kayo dito na hindi nag-uusap pero mag-uusap din. Magkakapatawaran din kung ano man yung tampuhan na yan. Tignan natin. Pagdating sa friends, we have Knight of Swords. Meron tayo ditong Four of Cups. At meron tayo ditong The World. Yan, meron kang kaibigan dito. Ano siya, parang sobrang madiskarte niya. Lahat, wala siya talagang tinatanggihan dito. Aywan ko ba, naiinip kasi siya sa life niya. Oh, ikaw ba yung tinakbuhan nitong friend mo na to? Tignan natin na. Sige, kung may utang man sa'yo ay isang kaibigan, magbabayad pa. Mukhang hindi. Ayan. So, kung kaibigan mo man yung tinulungan mo before, pinautang mo before, ayan po. Parang ang dami niya ng dahilan. Pero ang dami niyang racket ngayon ah. Sabi ko nga, di ba, pwedeng na-bankrupt nga yung taong to. Tapos natulungan mo talaga siyang makabawi. So ngayon, yun, parang hindi ka na pinapansin. Nagtatago na sa'yo with this Nine of Wands. Parang ayaw na talagang magbayad. Hayaan mo na. Ay, di ko pala pwedeng sabihin yun kasi basta nyo pwedeng malaki yung nautang sa inyo nung taong to, di ba? So, ayun nga, pwedeng daanin nyo sa, kung sino man yung taong na to, daanin nyo po yan sa legal. Some of you naman, kung hindi talaga kayo babayaran ng tao na yan, may balik naman po yan sa kanya. Baka yung naranasan niyang bankruptcy before, mas matindi pa dun yung danasin niya. Depende yan kung nasaan yung first house niya. Ay, no. Nasaan yung Saturn niya at nasaan yung Saturn mo. Pwedeng yun yung bumalik sa kanya, no? Na, yun na, sabi natin, karma, na lesson. Check natin pagdating naman po sa love life. Kamusta? We have Ten of Cups. Meron tayo ditong The Tower.
At mayroon po tayo ditong Four of Pentacles. Merong makakapagpagawa ng bahay kaagad. So kung next year, if aim nyo talaga yon, makapagpagawa ng bahay, makapagpatayo ng bahay, pwedeng magawa nyo po yan. Ayan o, mayroon kayong hahawakan na malaking pera dito ng family mo ngayong taon or ngayong bago matapos ang taon. Happy family po ang pinapakita dito. So wala namang problem pagdating sa family. Or kung meron mang problema dito, maayos din naman po siya. Hindi naman siya mapupunta sa hiwalayan. Okay, so tignan naman natin yung health. Kamusta naman po ang health? Okay, ito yung health. Page of Cups, okay naman po yung health ninyo. Baka may mga mapainom lang talaga dito. Kung kayo naman po ay mahilig uminom. Kung hindi naman, ayan po, parang instead of other drinks, mag-ano na lang kayo. Mag-water na lang po kayo <laughs> as much as possible ngayong 2 weeks na ito. Okay naman, wala din naman akong nakikita dito. Kalmado naman po yung inyong emosyon. Kasi pwedeng hindi naman kayo nagpapa-apekto dun sa mga binabato po sa inyo eh. Yung mga maling akala sa inyo. Gemini, yan, parang wala naman kayong pake. So maganda po yung energy ninyo dito. Maganda yung health ninyo. Siguro more on baka sa paa lang kayo magkaroon or tuhod, mga joints po ninyo. Ayun, <laughs> naman nakahawa kasi sa tuhod eh. Ayan po yung joints ninyo. Baka doon lang kayo magkaroon ng problem. Kaya nga, iwasan ninyong uminom or kumain ng mga bawal po sa inyo ngayong holiday season. So, ayan lang po yung mensahe para sa inyo. Maraming maraming salamat po. Clean nyo na yung plate ninyo bago matapos ang 2024 para naman fresh, refresh, at new beginnings talaga ang mga kakaharapin ninyo. There's room for improvement, room for positivity, prosperity ngayong darating na 2025. So, yan lamang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.